Ang Parabula ng Sampung Dalaga. Isang malaking kasalan ang inihahanda. Tulad ng nakagawian ng mga Hudyo sa bayan ng Israel, maringal at malaki ang kasalan. Mahaba ang panahon ng paghahanda. Nagsisimula ito sa pag-uusap at pagkakasundo ng ama ng binata at ama ng dalagang ikakasal, na sinundan ng pagtanggap ng dalaga sa panunuyo ng kanyang mangingibig. Sunod na pinag-uusapan ang mga detalye ng kasalan, kung saan ito gaganapin, ano-ano ang mga paghahandang gagawin at kung magkano ang dote o bigay kayang ipagkakaloob sa dalaga. Nang matapos ang kasunduan, ay lumayo muna ang binata upang maihanda ang kanilang magiging tahanan. Halos isang taon ang pagkakalayong ito na sumubok din sa katatagan ng pag-ibig ng binata at dalaga sa isa't isa. Ang kasalan ng mga Hudyo ay karaniwang ginaganap sa gabi. Sa wakas, sumapit na ang gabing pinananabikan ng lahat. Unang nagpunta ang lalaking ikakasal sa tahanan ng kanyang kasintahan upang siya'y sunduin at saka sila tutuloy sa tahanan ng binata upang doon idaos ang maringal na kasalan. Sa labas ng tahanan ng binatang ikakasal ay 10 dalagang may dala-dalang ilawan ang itinalagang maghintay sa pagdating ng lalaking ikakasal. Ang 5 sa mga dalagang ito ay matatalino. Inaasahan na nilang maaaring maantala ang pagdating ng ikakasal kaya't nagdala sila ng sobrang langis para sa ganitong pangyayari. Ang 5 naman ay mga hangal, sapagkat nagdala nga sila ng ilawan ay hindi naman sila nagbaon ng karagdagang langis. Naghintay na naghintay ang mga dalaga, subalit lumalalim na ang gabi, wala pa ang ikakasal kaya't sila'y nakatulog sa kahihintay. Nang maghahating gabi na ay dumating ang isang tagapagbalita. "Paparating na ang lalaking ikakasal! Lumabas na kayo at maghanda upang salubungin siya." Masayang nagsigawan ang mga tao. Agad bumangon ang 10 dalaga at inayos ang kani-kanilang ilawan at humilera sa magkabilang gilid ng daan upang maging handa sa paparating na ikakasal. Subalit ang ilawan ng 5 dalagang hangal ay aandap-andap na. Dahil sa matagal na paghihintay ay naubos ang langis sa kanilang ilawan.
"Bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan," ang pakiusap nila sa matalinong dalaga. "Pasensya na, ang dala naming langis ay sapat lamang sa aming ilawan. Hindi ito magkakasya sa ating lahat. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa tindahan at bumili ng para sa inyo," tugon naman ng matalino. Kaya't dali-daling lumakad ang limang hangal na dalaga upang bumili ng langis. Habang bumibili ng langis, ay siya namang pagdating ng lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama agad niyang pumasok sa kasalan at saka isinara ang pinto. Kaugalian kasi noon na tanging ang mga taong nasa labas pagdating ng ikakasal ang papapasukin sa piging upang maiwasang makapasok ang mga taong hindi naman imbitado at hindi kilala ng ikakasal. Nang nasa loob na ang lahat ay humahangos na dumating ang mga limang hangal na dalaga. "Panginoon, Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Hindi na sila pinapasok at sa halip ay tumugon ang binatang ikakasal na siya rin nilang Panginoon ng ganito: "Hindi ko kayo nakikilala." Walang nagawa ang mga hangal na dalaga kundi buong panlulumong pinagsisihan ang hindi nila paghahanda para sa pangyayaring ito. Ang kaharian ng Diyos o ng langit ay maihahalintulad sa parabolang ito. Kinakailangan nating maghanda at magbantay sapagkat hindi natin alam ang araw o oras ng kanyang muling pagbabalik. Ikaw, handa ka ba sa pagdating ng ating Panginoong Hesus? May langis ka pa ba? Ang Parabula ng Sampung Dalaga.